Ano sa lahi sa imo?
Ay, itabo niya ako!
May pasyente dito mag-process guys.
Yan ano?
Ay, itabo niya ako!
Ginataboy? Sa ano?
Ah! Ah!
Lamrok, lao mirdam. Mm. Oh. Pwede yatag mo sa amo, pwede mo yatag, pwede mo yatag sa akon? Pwede mo yatag? Pwede mo yatag? Hindi ka sigurado ka? Sigurado ka? Ilan ka mga bilog istar sa puno?
Marami kami.
Damo, marami kayo? Mga ano nag-istar da? Pula itom.
Mga puti, itim.
Ah, puti itim.
Puti pala, bakit?
Bilang na. Ama, prosorbos, torbos. Mm. Oh, isog ka pa? Oh. Oh. Trom, dignom, igmak, dugmak, sose, yude, awe. Yoho buam. Mm. Mm. Isog ka pa? Oh.
Ito kami para makapunta dito.
Ito'y natigong kidlat. Black niyam, dakso musolsom.
Kaso sobrang kayo.
Mm. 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 Isog ka pa? Oh. Istorya sa akon. Pwede ako na lang ni? Pwede ihatag mo sa akon? Ha? Pwede ihatag mo sa akon? Ha? Oh, isog ka pa? Oh. Isog ka pa? Ano pangalan mo, kapre? Ano pangalan mo, kapre? Sabat. Ano ang pangalan mo, kapre? Ano ang pangalan mo, kapre? Ay, hindi ka magsabat, ha? No. Hindi ka magsabat kung ano pangalan mo, kapre? Hmm. Oh. Ano ang pangalan mo, kapre? Sabat. Hmm. Oh. Halika mo na, kasi masipaan ka mo. Ano pangalan mo, kapre? Ano ang pangalan mo, kapre? Sabat. Ano ang pangalan mo, kapre? Sabat. Ano ang pangalan mo, kapre? Ano ang pangalan mo? Sabat. Kung may istorya. Ano ang pangalan mo? Ano ang pangalan mo, kapre? Sabat. Ano ang pangalan mo? Hindi ka magsabat? Gusto ko ba na pangalan mo? Ano pangalan mo? Sabat. Electricity one. Hmm. Oh. Uktam tuam, uktam ikwata muriam. Ignatura rebitura intika. Oh, ano pangalan mo, kapre? Sabat.
Siwadin.
Ha?
Siwadin.
Si Wadin?
Oo.
Ano ka ikaw hari na hindi?
Hindi.
Sino hari inyo? May hari ka mo na wala?
Ah, wala kami hari.
Wala ka mo hari.
Wala.
Suwadin. Ano sala sa imo sini? Ginanoya ka? Ginanoya ka? Sabat. Ginanoya ka?
Gusto na akong itaboy.
Itaboy.
Ah. Ah! Ah. Oh.
Pwede, ano ka Tagalog? Pwede ibigay mo na lang sa akin?
Ah. Itaboy niya ako.
Saan?
Ah.
Gusto niya kang palisin.
Ah, oo. Kami anak una dito sa bahay na to.
Eh,
Kami na una, nananahimik kami.
o nanahimik kayo. Meron akong tanong, ha?
Oh. Ah.
Kilala mo ba si Richard o hindi?
Ah. Ah.
Si Richard, si, na, yung uh, dito tumitira, si Toto Richard.
Ah. Ah.
Sino nagbigay ng sakit sa kanya? Ha?
Ah.
Binigyan niyo siya ng sakit o hindi?
Ha?
Wala siyang sakit. Wala yan. Hindi siya binigyan ng sakit.
Ay, okay, hindi niyo siya binigyan ng sakit.
Ah!
Wala, hindi, hindi niyo siya binigyan ng sakit.
Wala.
So, bali, ano ang pwede igamot kay Doctor Richard?
Wala. Ah.
Ha? Meron kayong alam na gamot?
Ah.
Anong pwede igamot?
Wala.
Ha?
Ah.
Anong pwede igamot?
Ah. Ah.
Ano ang pwede igamot?
Ah.
Ha?
Ay, gamot ka na balik gamot tubig.
Tapos, ano pa?
Ah!
Ano pa?
Ah. Ah.
Yun lang, maliganggaw na tubig, taga umaga.
Ah. Ah. Maligam naman tubig ka. Ah.
Oh.
Ah.
Puti yan siya, bakit tapang?
Ah.
Ma Kapte may maka.
Mm. Mm.
O bilang ikulat, anong takaro bilang kay anong takara para maano istorya tagid.
Mm. Mm. Ah.
Maligamgam na tubig ang gamot.
Ah.
Gamot sa ano? Sa kanya.
Ah. Ah.
Ha?
Ah. Ah.
Ano ganito pangalan niya, ina?
Ah.
Suwadin.
Swadin.
Ah.
Meron ako.
Ah.
Patayin kita, Swadin, pag hindi ka mag magkakausap sa akin.
Ah. Ah. Ah.
Swadin, ibigay mo ba sa akin o hindi?
Ah. Ah. Ah.
Papatayin kita, putulan kita ng leeg.
Ah.
Swadin, ibigay mo ba sa akin o hindi?
Ah. Ah. Ah.
Meron kayong anak dito, wala?
Ah.
Pamilya kayo.
May pamilya ko.
O, gusto mo patayin kita, mamamatay ka, Swadin.
Hindi. Hindi.
Ha?
Hindi.
O. Pag sinabi ko, Swadin, umalis, umalis ka, ha?
Ah. Ah. Ah.
At huwag mo na gambalain ito.
Ah.
Swadin, makinig ka. Lagyan ko ito ng panangga, hindi ka makapasok. Baka gusto mo, lagyan ko ng panangga ito ngayon.
Ah. Ah.
Lagyan kita ng panangga, masaktan ka.
Ah.
Hindi, kilala mo ako, hindi.
Ah. Mm.
Kilala mo ako, hindi.
Mm. Mm.
Ako ang pumapatay sa mga kapre, mga engkanto.
Mm. Mm.
Ha?
Mm.
Swadin?
Mm.
Swadin!
Oh, ah.
Makinig ka. Gusto mo patayin kita.
Ah.
Mamatay.
O, ilagay ko sa yung
Ah.
Pinatay ng suga.
panangga na ito, ma masusunog ka. Gusto mong subukan?
Mm.
Tikman. O, ito, tikman mo.
Mm.
O. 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 Sakit? O. O. Sige.
Babae ni ano.
O. Panangga yan.
Napatay niya lang ilaw.
Mamamatay ka dyan, Swadin. O. O. O, kunin ko. O. Sakit? O. Mamamatay ka. O. Swadin, makinig ka. Aalis ka sa katawan niya, ha? Alis ka o hindi? Mamatay ka, lagyan kita ng panangga. Mas malakas ang panangga ko sa inyo, tandaan mo. Swadin, makinig ka. Alis ka sa katawan niya o hindi? Papatayin kita ngayon. Gusto mo, papatayin kita.
Ah, gusto ko mang humiling.
Swadin.
Ah, gusto ko.
Anong hiling mo? Ano, sige, anong hiling mo?
Ah, manok na puti. Ah, sa puno namin.
Saan ilagay? Manok na puti lang.
Ah,
Ah, yun ang ilagay, tapos huwag mo nang gambalain. Swadin, makinig ka sa akin, ha? Na pumasok ka dito, papatayin kita, Swadin. Tandaan mo. Oh, nakaintindihan ba tayo? Hanap ako ng manok na puti, ilagay dyan sa puno. Ha? Swadin, meron akong tanong, merong ginto dito, wala? Merong ginto dito, wala? Ah, Swadin? Merong ginto dito, wala?
Meron.
Saan nakalagay? Sa saan yung nilagay ang ginto?
Sapit ng puno.
Ha?
Sapit ng puno.
Sa puwet ng puno.
Oh.
Gano'ng kalalim?
Malalim.
Magano kalalim?
Ilang pit.
Malalim.
Mga gano, ilang
Ilang pit.
Malalim.
pit, ilang pit.
Malalim. Hindi ko alam yung pit.
Marami ko yung nilagay dyan, madami.
Ha? Bakit bakit diyan kayo nakatira sa puno? Merong ginto diyan.
Matagal na kami dyan.
Pero merong ginto diyan. Puno ng ano, Nara?
Hindi, do aras da kon daw kay nangakig sa may butang ko pampers.
Sila siguro
Ah, okay.
Kag basaan niya po yung Quran ni
nagbantay ng
Kahoy bala pre nga ginhimo kalungaw na
Misis.
Oo.
para daw.
Dira daw tudlo man sa akong gina.
Swaden. O ano, mag-usap tayo. Papa, paalisin kita ngayon. Alis ka. Gusto mo patayin kita? Ha? Oh. Tik, tik, gusto mo tikman ang panangga ko.
Hindi.
Natatakot ka sa akin o hindi?
Hindi na.
Ha?
Hindi na takot.
Oh, gusto mo? Oh, ilagay ko yan. Oh, panangga na yan. Oh, oh, oh. Oh, gusto mo masakit ba o hindi? Oh, mainit. Mainit, masakit. Oh, masakit ba? Masakit ba? Swaden. Oh, kunin ko, kunin ko. Oh. Kunin ko panangga na ito, ha? Oh. Oh, kinuha ko ng panangga, Swaden, makinig ka. Ibigay mo ba sa akin o hindi? Alayan kita ng manok. Hindi kita papatayin, Swaden, kasi kasi may pamilya ka. Ah, Swaden? Makinig ka. Ha? Gusto mo, para malaman mo, gusto mo bigyan kita ng kidlat ng three thousand five hundred voltahe ito. Ito ay kidlat ng three thousand five hundred voltahe, ito ay kuryente. Abertek turbinum abametus sumpo. Abertek turbinum abametus sumpo. Abertek turbinum abametus sumpo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Kidlat ng three thousand five hundred voltahe, ito ay kuryente. Swaden, gusto mo tikman ito? Hmm. Oh, kuryente yan, mamatay ka dyan. Oh, masusunog ka, hindi kita papatayin. Swaden, makinig ka. Bigyan kita ng parusa ngayon, alis ka ha? Oh. Swaden, pag sinabi kong alis, alis ha? Swaden, makinig ka. Pag sinabi kong umalis, umalis ka at huwag ka nang pumasok ha?
Oo.
Oh.
Oo.
Pag sabi kong alis, alis.
Ah.
Sobtohi milad, insaldad kimilad, sobtohi milad, insaldad kimilad, sobtohi milad, insaldad kimilad, layas, alis, alis, halin, hu, halin. Oh, oh, buktaw, buktaw. Oh.